Sarap niyan, hindi ko na-expect na ganito siya kasarap.
Pa, ano pong ulam?
Bawang. So fam, ang lulutuin nga po pala natin ngayon is kalderetang corned beef. Ayan. So budget friendly na naman to kasi syempre alam naman natin na ang kaldereta mahal kasi baka yan or baboy. Pero this time guys, gagawin natin corned beef lang yung gagamitin natin. Mas mura siya at syempre sing sarap din yan. So sibuyas and yung corned beef, asin, pepper, seasoning, bell pepper and sili, liver spread, tomato sauce, tomato paste, takpan. And then fam, yung huli natin ilalagay yung ating carrots at patatas. Yun. Siyempre, cheese. Uy, grabe. Daming cheese. Wow.
Pa, ano pong ulam?
O ito mga anak, kalderetang corned beef. Tara, kain na to! Ama, maraming maraming salamat po sa biyayang iyong ipinagkaloob sa amin. Magsilbi po itong lakas at talino.
Opo.
Ama, bigyan mo rin po ng masaganang pagpapala ang aming mga mahal sa buhay, gayon na rin po ang aming mga tagapanood.
Opo.
Ama, patawarin mo po kami sa aming mga pagkakasala, gayon na rin po patawarin mo ang iyong mga anak.
Opo.
Ama, pakibantayan niyo po kami, gayon na rin po ang aming mga mahal sa buhay, gayon na rin po ang aming mga tagapanood. Hinihiling po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas.
Amen.
Amen. Kain na to! Init pa oh. Muusok eh. Grabe, ang sarap. Kalderetang corned beef. Sarap niya, hindi ko na-expect na ganito siya kasarap. Ako nagluto pero hindi ko in-expect eh, no?
The first time na ano eh.
Sarap.
That's the one that the familiar taste.
Now you can taste the corned beef.
It's just really good. It tastes much better. Sauce and the corned beef together is like a combo. And the potatoes.
Sarap.
Yeah.
Na-enjoy niyo?
Yeah. The potatoes are really good, actually.
Barbecue sauce. You need to make more.
Thank you, Lord, for another dish na naman na masarap. Ay, sorry. Sorry. Naligaw yung kamay ko. Patatas.
Impressive talent.
Nakapagkaldereta ka na sa murang halaga. Thank you, Lord!